Ang kamatayon.
Ah. Para sa Katoliko, ang mga ang kamatayon dili katapusan, kun dili sinugdanan sa pagsulod sa kinabuhi uban kang Kristo. Ah, sa ubang mga tinuohan, para nila katapusan.
Hmm. Hmm.
Hmm, katapusan.
Dali dai.
Hmm. Kaya kita, malipayon kita sa pagsulod sa sinugdanan kinabuhi. Aron kita makapadayon sa pagkig-uban kang Kristo hangtod sa kahangturan.
Nga kanang mahadlok mamatay, di ba kauban?
Ha?
Kanang mahadlok mamatay.
Aga na sila mahadlok mamatay, nagpasabot nga. Aw, wala pa sila tinuod nga gisulod kang Kristo kay ang kang Kristo, matod pa niya, ako ang pultahan, ang dalan, ha, ako ang kamatuoran ug kinabuhi.
Mm, sige.
Ha. So, kailangan mo sulod ta. Ha, ni Kristo isip pultahan, ah, kinabuhi, ug uh, siya nga siya ang kamatuoran.
Ang kamatayon.
Ah. Para sa Katoliko, ang mga ang kamatayon dili katapusan, kun dili sinugdanan sa pagsulod sa kinabuhi uban kang Kristo. Ah, sa ubang mga tinuohan, para nila katapusan.
Hmm. Hmm.
Hmm, katapusan.
Dali dai.
Hmm. Kaya kita, malipayon kita sa pagsulod sa sinugdanan kinabuhi. Aron kita makapadayon sa pagkig-uban kang Kristo hangtod sa kahangturan.
Nga kanang mahadlok mamatay, di ba kauban?
Ha?
Kanang mahadlok mamatay.
Aga na sila mahadlok mamatay, nagpasabot nga. Aw, wala pa sila tinuod nga gisulod kang Kristo kay ang kang Kristo, matod pa niya, ako ang pultahan, ang dalan, ha, ako ang kamatuoran ug kinabuhi.
Mm, sige.
Ha. So, kailangan mo sulod ta. Ha, ni Kristo isip pultahan, ah, kinabuhi, ug uh, siya nga siya ang kamatuoran.